With 10 being the highest, gaano kalinis ang pusod mo? Go.
7.
Ang recycled plastic bottle ay pwedeng gawing blank.
Baso.
Makikita sa freezer.
Yellow.
Salitang pwedeng mag-describe sa durian.
Mabaho.
In 1 minute, ilang 3-point shot ang kaya mong ipasok?
2.
Nice one. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. On a scale of 1 to 10, gaano kalinis ang pusod mo? Ang sabi mo, 7. Ba't 7?
Hindi po ako sure. <laughs> Top answer!
Ang sabi ng survey ay,
Ah, pwede.
14, meron.
Pwede.
Ang recycled plastic bottle ay pwedeng gawing blank. Ang sabi mo ay, baso.
Baso.
Survey says,
Tama, tama, top answer.
pwede.
Pwede, pwede, kaya pa yan.
Makikita sa freezer, sabi mo yellow. Ang sabi ng survey ay,
Yellow. Top answer!
salitang pwedeng mag-describe sa durian, ang sabi mo mabaho.
Mabaho.
Kumakain ka ng durian.
Hindi po, pero kasi mabaho eh.
Ako, kumakain ako ng durian. Sarap na sarap ako sa durian.
Ah, pero mabaho po siya.
Oh, okay lang naman. Ako kaya ko.
Alam mo.
Survey says, 44 points.
Pwede, pwede po, pwede po.
In 1 minute, ilang 3-point shot ang kaya mo ipasok? Sabi mo, dalawa!
2. 2, top answer. Top.
Meron, 88 points. It's good enough.
Okay lang po, kakayanin ko.
Apat, ganun.
112 to go, Keen. Let's welcome back Josh.
1 minute, apat kaya.
Pare, si Keen ay nakakuha ng 88 points. Ibig sabihin, 112 pa ang kailangan mo. Kayang-kaya mo yan, Josh.
Yes po.
Let's do it. Give me 25 seconds on the clock, please. Makikita ng viewers sa bahay ngayon ang sagot ni Keen. Good luck.
Okay po.
On a scale of 1 to 10, with 10 being the highest, gaano kalinis ang pusod mo? Go!
9.
Ang recycled plastic bottle ay pwedeng gawing
Parol.
makikita sa freezer.
Tubig. Ay.
Salitang pwedeng mag-describe sa durian.
Mabaho.
Isa pa.
Matalim.
In 1 minute, ilang 3-point shot ang kaya mong ipasok?
3.
Let's go. We need 112 points to win that additional 100,000 pesos. Ito, in 1 minute, ilang 3-point shot ang kaya mong ipasok? Sabi mo, tatlo. Tatlong tres. Ang sabi ng survey ay,
Top answer!
that's the top answer. Top answer. Salitang pwede mag-describe sa durian, ang sabi mo, matalas, matalim.
I love you, Josh!
Ang sabi ng survey ay,
Good answer!
yes. Ang top answer ay mabaho. Mabaho, nasagot mo.
Mabaho, nakuha po natin.
Makikita sa freezer, sabi mo tubig. Ang sabi ng survey ay,
Pwede, pwede! Pwede. 1.
audience, ano kaya top answer dito?
Karne. Karne. Karne ang top answer natin dito. Sayang, mataas yun. Ang recycled plastic bottle ay pwedeng gawing parol, decor.
Parol.
Ang sabi ng survey ay,
Merry Christmas!
boom, pasok. Ang top answer dito ay paso o vase. Vase, paso. Yan ang top answer. And ito na. On a scale of 1 to 10, gaano kalinis ang pusod mo?
9.
Sabi mo, 9.
9.
Ang sabi ng survey, 28 to go, ay,
Please, bigay mo na.
oh, sayang, sayang. Di bale, ang top answer ay 8.
So yung
Isa na lang. Anyway, congratulations, guys. You've won a total of 100,000 pesos.